Gawin mo ito sa saktong alas tres ng hapon at habang buhay kayong matatalik. Kailangan mo lamang ng pulang kandila. Kailangan mo rin ng puting papel na maliit lamang. Una ay titigan mo ang kanyang litrato. Isipin mo na para bang tumatatak ang kanyang litrato sa iyong puso. Isulat mo ito sa papel. Diana Puntundok. Isulat mo ang pangalan mo at halikan mo ang papel. Ikulong mo ang papel sa iyong palad at sambitin ito ng limang beses. Diana Puntundok, Diana Puntundok. Ngayon ay sindihan mo ang kandila at ipatak-patak mo ito sa papel. Mag-ingat ka. Hayaan mong mabalot ang buong papel ng patak ng kandila at ilagay mo ang papel malapit sa kanilang bahay. Kung malayo siya ay itago mo ito sa lugar sa inyong bahay na hindi mahahanap at itapon ito sa malayo saka punitin kapag natupad na ang iyong hiling.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.